Nag-aya si Mister, pupunta daw kami ng palengke. Dahil wala kaming uulamin ngayon, bibili na lang kami ng lutong ulam sa palengke. Pero tingnan nyo naman, ang liwaliwanag pa. Anong oras na ito? six o'clock na siya ng gabi. Pero ang, ang sikat pa ng araw. Ganito talaga dito pag summer. Alas sais na, meron pa siyang ano, may, sik-, may araw pa siya. Mga seven, saka pa lang siya didilim. Tingnan nyo, ang sikat ng araw. Ang taas-taas pa niya. Ayan na nga, pagdating namin dito sa palengke, yan yung mga makikita nyo, mga tumpok-tumpok na yan, bukod dyan sa Yakult, twenty baht lang ang price niya. Oo, tama ang narinig mo. Mura lang ang mga pa-, ang mga paninda dito. Mga twenty, yung isda is twenty, fifty, may thirty, yung mga tali-taling yan, ten baht. Tas yung mangga, ang kilo, thirty baht. Mga mura lang ang tinda dito. Pero ang tekniko, pag bumibili ako, lalo pat hindi ko alam ang sasabihin ko, binibigay ko mga buong pera yung mga papel. Para pagka may sukli, alam ko. 'Di ba? Ganun ang mga teknik pagka hindi mo alam ang sasabihin mo. Ang ibigay mo ay buong pera. Nagpaparinig itong mister ko. Siya daw igutom na. Uy, ano yung kamay ko? Pakalat-kalat dong. Uy, sabi ko, yan naman lang muna ang kainin mo, yung kamote, habang hindi pa kami nakakabili ng uulamin. Pero ang alam ko kaya kami pumunta dito sa palengke, eh dahil lang bibili kami ng lutong ulam. Eh bakit itong si mister kung ano-ano mga binibili? Baka siguro bago kami makabili ng uulamin, ay busog na ito. Pero sa halagang twenty-five baht, marami na kayong pamimilian, no? Tingnan nyo, may orange, may coco, mayroong ube, may strawberry, may gatas, may Thai tea, may matcha. twenty-five baht lang siya. Saan ka pa? Murang-mura. Pero dapat hindi ako bibili dahil sa nakita ko yung bracelet ni kuya at ang relo niya at yung tattoo niya, napabili ako ng ube. Oo, sa takot na. <laughs> Hindi, char lang yun. Ang pinili ko dyan, ube. Ube yung sa akin, ang kay mister naman ay gatas. Anong gatas? Hindi, ang kanya ay, ay kape. Ang sa akin ay ube. Pero alam nyo, hindi ako doon sa ube yung in-order ko. Hindi ako doon sa nakatingin. Nakatingin ako doon sa bracelet at si singsing ni kuya. Ang kapal-kapal! At yung tattoo ni kuya, oh. Sayang ang tattoo. Pero yun na nga, yung kay mister, yun yung kape, tinatakal na yun sa kanya. Pero hindi naman kami laging nainom niyan at sobrang tamis. Abay baka naman kami ay magka-diabetes niyan. Pag inaraw-araw na. Ay nako, mapapalapit kami nito kay Saint Peter. Pero hindi pa yan tapos, mayroon pang ilalagay si ate. May ilalagay pa siya ng gatas ng baka galing ng Switzerland. Fresh na fresh. Pero sana naman ay pagkatapos nito ay makapunta na kami sa bibilhan namin ng ulam. At baka bago kami makarating doon ay busog na.
Pero ito, itong ginagawa ni ate, pinapampam-pump niya yung gatas para mag, magbula-bula ba, i-design niya yun sa ibabaw. Ganan lang yung gagawin niya, gatas na galing ng Switzerland. Fresh na fresh. Ay hindi naman, at galing lang naman dito, mga local brand lang naman yan. Binibiro ko lang kayo, baka naman kayo ay maniwala. At ito nga, inilagay na ni ate sa plastic. Tapos na din nakikita niya na binibideo ko, ay pinunas-punas naman niya na muna ng konti, oh, para naman magandang tingnan. Ayan, salamat ate, nagbayad na ako dyan, isa twenty-five. Andito na kami sa bilihan ng ulam. Salamat naman at nakarating na kami dito. Ito, sabi ko kay mister, bumili lang siya ng isang putahe, pero nakapili na pala siya, dalawa yung binili niya. Sabi ko, isa na lang kasi baka hindi na ako makakain dahil busog na ako doon sa binili namin. At ang, ang price niya, ang isa ay thirty baht, kaya yung binayaran niya ay sixty baht. At pagdating nga namin dito sa bahay, ito yung sa akin yung ube, kalahati na lang kasi ininom ko na sa sobrang init. Tapos bumili kami ng dalawang putahe ng ulam. Yung isa yung may gulay, tapos mayroon siyang karne. At syempre hindi mawawala ang sili. Meron naman siyang ano, may kasama naman siya na karne. Tsaka may mga carrot, may cauliflower. Tapos ito naman yung tom yum. Para sa atin ay ano siya, sinigang. Ito naman ay may sili. Ayan ay sinigang na pata. Pero ang tawag dito ay tom yum. Tapos ito yung binili namin kanina na kamote. Dalawang klase yan. Isang yellow at isang orange. Pero mas gusto ko dyan yung yellow. Yung parang puti. Dahil nang ang tamis niyan. Tingnan nyo, ang twenty baht, ang dami niya na yan. Oh. Pwede, hati na kami dyan ni mister. Yan na yon, lahat yung pinamili namin kanina sa palengke. Ito, twenty-five, thirty, thirty, twenty. Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye!